Ito ay inilabas ko nung nakaraan ito sa page ko. Ayan. Nakikita nyo, nung pinost ko ito, mayroong isang babae na tumulong. Malaking bagay na rin ang ginawa niya. Ito yung grocery ay inutos ko doon sa tao para ibigay at may pera. Oo. Hindi man gaano kalaki pero napakalaking tulong ito kay Kuya Budong na Villanueva. Yung ginawa ng ating malapit na kaibigan na nagbigay ng ayuda. Pero sinabi nga niya sa akin, ayaw na niya daw magpabanggit ng pangalan. Yung tumulong nito, maraming salamat. At natuwa naman si Budong. At ang sinasabi nga niya, God bless doon sa nagbigay sa kanya. Ayan. Ng tulong. Napakalaking bagay po ito sa kanya, no? Tingnan nyo naman ang sitwasyon. Yan, oh, gumagapang. Kita mo naman, yung bahay niya ay maliit lang. Maliit lang yung bahay niyan. Siya lang mag-isa. Nung nagkita kami, may inabot na rin ako. Pero, siyempre, hindi ganun kalaki yan dahil nga minsan, hindi naman ako, ano, mayaman, <laughs> no? Kung ano lang yung kaya natin. Oo. At ngayon, nakita nung ating kaibigan na isang babae na malapit din sa atin na ayaw nga magpabanggit ng pangalan. Sabi niya, naawa siya sa tao. Ito yung inutos natin. Siyempre, yung inutos natin, yung inutosan natin pag grocery kasi wala naman tayo sa lugar. Pinaabot natin. Ito nakita nyo, may pera yan. No? Hindi, sabi ko nga sa iyo, malaking tulong ito. May pinag-grocery at bigas, mayroong gatas, malaking tulong to. Kasi kung ibibigay lahat sa kanya pera, ay baka maisip niya magtuma-tuma. Pero siyempre, sa kanya na yon, no? Ay ngayon, ay <laughs> salamat doon sa tumulong at maraming maraming salamat at nakikita niyo naman ang sitwasyon niya, no, ni Kuya Budong. Ito ang gumagapang. Maliliit ang mga paa niyan, no? At natuwa siya sa akin nung nagkita kami nung nagbakasyon ako. Kaya ako nagpapasalamat kay Kuya Budong at inaccept niya na yung natuwa naman ako sa kanya. Oh. Eh, sabi ko nga, eh, maliit na bagay man yung tulong na ginagawa namin dahil hindi naman kami yung katulad ng mga sikat na mas maraming pera. Eh, kung ano lang kaya namin, minsan abonado pa, no? Pero walang problema yon. Ako nagpapasalamat kay doon sa kaibigan natin na nagbigay. Maraming salamat sa iyo, ma'am. Hindi ka na nagpabanggit ng pangalan. Nandito na po yung binigay natin. Bali, inutos po natin sa tao yan. Siyempre, nagbigay din tayo doon sa tricycle na naglakad, no? Kahit papano. At ito, may gatas siya para sa sarili niya. Napakalaking tulong. Nakita nyo naman yan, gumagapang. Nakita nyo naman yan.
Maraming maraming salamat po.
Si Annabel Rama nga.
Pagpalain siya ng Diyos.
Nakita nyo naman yan. Hindi na nyo na kailangan sabihin pa.
Maraming maraming salamat
Ayun, yun yung kay Annabel Rama, ano, ginaya ko lang.
Pagpalain siya ng Diyos.
Oo. Ayan, ginawa ko lang joke, no? Pero ang totoo, maraming salamat doon sa nagbigay. Natutuwa ako. Wala kang sawa sa pagtulong. Si Lord nang bahala sa iyo doon sa kahit maliit, basta nagbigay ka, bukal sa loob, napakalaking bagay po yan sa tao. Katulad nito, si Kuya Budong. Napakalaking tulong nito sa kanya, yung grocery niya. Tapos mayroon pa siyang, siyempre, may pera din naman na binigay. Pero malaking tulong talaga sa kanya to. Pero una-una, sinabi nga ni Kuya Budong, salamat daw dun sa nagbigay, kahit hindi napakilala. Ano, inedit ko lang yung ano niya, boses, no? Kasi hindi ko na mapakasya. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyong pagtiwala sa Bantay Kiliti. Ako po si Bantay Kiliti. Kung ano kaya natin gawin, tutulong po tayo. At salamat po sa ating mga kaibigan na nagmamalasakit. Katulad mo, ma'am. Salamat po. Malaking tulong po ito. Ayan. Nakita nyo naman ang sitwasyon ng tao. Nakakaantig ng puso. Malungkot. Pero, kaya minsan kahit mahirap ang buhay, kinakaya niya. Nag-iisa lang po yan. Wala po siyang kasama sa bahay niya. Paano po nung baga nagkasakit siya? Siyempre, may mga kapatid din siguro yan. Naisipin natin, busy rin sa kanilang pamilya. Kaya maraming salamat sa tumulong kay Kuya Budong. God bless sa mga tumulong. Maraming salamat sa iyo. At ayaw mo na magpabanggit ng pangalan. Ito, may grocery siya. May konting pera. Maraming salamat. At malaking tulong po ito sa kanya, sa kanyang buhay. Thank you and God bless. Bye-bye po. Bantay Kiliti.